Gets mo ba yung quote na, "The devil is in the details"? Minsan kasi, hindi sa malaking bagay bumabagsak ang isang tao, kundi sa maliliit na lapses na akala mo wala lang. Like sa love life, pwede kang sweet, caring, thoughtful, pero kung lagi mong makakalimutan yung small things tulad ng promises or special dates, it builds up at nagiging issue din. Oo, nagrarant ako. Ay, sorry, sorry. Pero ano, same vibes yon sa kasong to. Hindi yung drugs mismo yung naging problema, kundi yung mali sa proseso ng mga pulis. At dahil doon, naiba yung expected nilang ending. So sa story natin today, merong dalawang Rona na nadali sa kasong to. Una, si Rona Rivera, also known as Weng, na nahuli di umano sa benta mode ng shabu. Nagka-transaction daw siya with the police na undercover buyer, so ayon, nakuha yung sachet na may shabu. Tapos yung isa naman, si Rona Estrada. Estrada? Na hindi naman caught in the act na nagbebenta, pero nahulihan siya ng sarili niyang sachet ng shabu kaya kinasuhan siya ng illegal possession. So since magkakonekta yung charges, pinag-combine na lang yung cases nila. Nakakaloka, porket magkapangalan ba? Ay! Chas! Siyempre, pareho silang nag-plead ng not guilty nung inarraign sila, kaya nagkaroon ng joint trial para sabay silang ma-judge. Ma-judge! Nagsimula ang lahat ng may secret informant na lumapit sa mga pulis at nagsabi ng happy birthday po. Ay! Nagsimula ang lahat ng may secret informant na lumapit sa mga pulis at nagsabing nakadeal daw niya si Weng para sa sample worth one thousand pesos. Siyempre, alert agad ang Manila Police District Anti-Illegal Drugs Team. So ayun na, nagplano sila ng buy-bust operation. May isang pulis na magpapanggap na bibili and may dala siyang one thousand peso bill na nilagyan pa ng initials na D R para may marka. Meanwhile, yung ibang tropa naka-assign as backup at nakatambay a few meters away, ready agad sa action, ganon. Pagdating sa meetup, medyo creepy kasi walang tao around, tapos umuulan pa ng slight. Ay, biglang shooting pala, ana, ems. Tapos may two girls na lumapit. Whisper agad si informant sa poseur buyer. Yan si Weng, yung maliit, short hair, naka-shorts at t-shirt. Sobrang Latina! Charot. Yung kasama ni Weng, medyo nasa far away lang, observant mode lang, ganon. And nung nagkausap na, si Weng na medyo atat kasi nagdemand agad ng mula. Sabi niya, akin na po, ganon. So, binigay nung pulis yung marked money and in return, nilabas ni Weng yung sachet ng shabu from her pocket at ibinigay sa kanya.
Tinanggal ng pulis yung cap niya, which means the deal has been done. Pasok mga tropa! Rush agad yung backup and nahuli si Weng and nakuha sa bulsa niya yung one thousand pesos na marked money. Tapos chinek din yung kasama niya and surprise! May isa pang sachet ng shabu! After mahuli sina Weng at Estrada, dinala sila sa M P D office kung saan ginawa lahat ng marking, inventory at photo ops ng ebidensya and present ang isang media rep para mag-witness. Yung sachet na nakuha kay Weng, tinag nila as T K and yung nakuha kay Estrada, tinag nila as T K one. Kumpleto rin daw ang mga papeles, inventory forms at chain of custody na ginawa ng mga pulis. And nang dalhin siya sa crime lab, lumabas na parehong sachets ay nag-positive for sh- Of course naman te, may sariling kwento si Weng. Sabi niya, wala siyang binentang droga and pumunta lang siya sa bahay ni Estrada para kumuha ng blood sugar strips para sa mama niya. Habang naglalakad daw sila, biglang may van na huminto at pinilit siyang isakay. Hala, scary. Ayon sa kanya, dinala sila sa presinto, binugbog, pinilit umamin and said na kung magbibigay sila ng three hundred thousand pesos, tutulungan daw sila ng mga pulis. Sa hatol ng trial court, guilty si Weng sa illegal sale of drugs habang si Estrada naman ay acquitted dahil kulang yung ebidensya para patunayang lookout or kasabwat siya. Nag-apila si Weng pero hindi siya pinabora ng Court of Appeals. Ang sabi nila, malinaw at kumpleto ang elements ng crime at intact ang chain of custody kahit sa presinto na ginawa ang marking at inventory dahil nga umuulan nung time na yon. Yung mga inconsistency sa testimony ng police, minor lang at walang bearing. Hindi rin fatal na isang media lang ang witness or nung nawala ang actual buy-bust money kasi ang importante eh napatunayan ang mismong sale at na-present ang sa korte. But hindi pa rin nag-give up si Ate Mo Weng at dinala pa niya ang kaso sa Supreme Court para sa final na laban. Okay, so yung drama-rama natin for this story is kung na-compromise ba yung integrity and evidentiary value ng corpus delicti? Sagot is yes, kasi the Supreme Court said na acquitted si Weng mga te. Kasi sa drug cases, hindi lang sapat na may nahuli kang sachet at may nagtest na positive sa shabu. Kailangan mapatunayang beyond reasonable doubt na yung drug ipinakita sa korte, eh siya rin yung mismong droga na nakuha sa accused. Ibig sabihin, dapat crystal clear yung chain of custody mula sa pagkasamsam hanggang sa presentation sa korte. According to the law, kapag meron tayong buy-bust, dapat right after mahuli, may inventory at photoshoot ng droga and dapat kasama yung accused mismo plus tatlong insulating witnesses, isang media rep, isang D O J rep at isang elected official. Lahat sila dapat pumirma sa inventory para legit. Ang point nito, para walang duda na hindi napalitan, nadagdagan, or na-manipulate yung ebidensya.
Ang nangyari kasi dito, hindi na kumpleto yung required witnesses at wala ring solid explanation kung bakit. Sabi ng Supreme Court, dapat pinakita ng prosecution na nag-effort talaga silang kontakin at dalhin yung required witnesses. Hindi pwedeng bare statement lang na unavailable sila. Kaya kahit may droga ngang nakuha, dahil sablay sa procedure at walang malinaw na paliwanag, bumagsak yung kaso. Ang Supreme Court was very firm. Kung gusto ng mga pulis ng conviction, dapat sundin nila strictly yung rules. And dahil hindi nasunod, the court ruled we acquit. Sa kasong to, wala yung required na mga witnesses like yung D O J rep, elected official at media rep. Yung isang kagawad lang yung nandun, tapos paiba-iba pa yung role niya. Minsan kagawad, minsan media, ganon. Bukod doon, nagkameron pa ng problema sa pag-handle ng drugs. Ibang pangalan yung lumabas na tumanggap ng ebidensya, tapos hindi malinaw paano na turn over yung drugs from one person to another. Walang malinaw na kwento kung saan napunta yung drugs bago mapunta kay chemist at bago dalhin sa court. Gets ba? As in, magulo pa sa magulo. Kaya sabi ng Supreme Court, hindi porke pulis sila, automatic na tama agad yung ginawa nila. Dahil maraming lapses at walang matinong explanation, compromise na yung integrity ng ebidensya. And kung ganon, hindi pwedeng i-convict yung akusado. Final chika, na-acquit si Weng, as in pinarelease siya kasi hindi napatunayan beyond reasonable doubt yung kaso. So what's the moral of the story? Process protects justice. Hindi lang sa korte, kundi sa totoong buhay din. So imagine mo ah, kung hindi sana basta-basta at parang minadali ng mga pulis yung paghawak ng ebidensya, eh hindi sana nabasura yung kaso. Same din yun sa atin. Kapag nag-shortcut tayo sa school, sa trabaho, or really in anything that you do, sure, mabilis sa simula, pero kadalasan hindi rin nagiging maganda yung outcome. Kaya reminder to na minsan kahit nakakainip at nakakainis sundin yung tamang steps, worth it pa rin kasi dun nakasalalay yung outcome. Kumbaga, patience plus process is equal solid results. Kaya kung meron kang goal, huwag puro shortcut kasi baka imbes na win, puro stress lang ang makuha mo. Gets ba? Ikaw, was there a time where kinailangan mong maging matyaga sa process pero naging worth it naman sa huli?